Alright. Oh. Ready ready na. Fire. Okay guys, so andito kami muna ni Kuya at ni Ricky sa unang wukod dito papunta sa Misayid. Magdi-dinner lang kami muna ni Ricky. Kakain tayo guys ulit dito sa may biryanihan. Yung Coco Mas Restaurant guys. Masarap dito guys yung biryani nila. Okay? So pag pumunta kayo ng mga inland or sea line, kung gusto nyo um, dumaan dito magbili ng pagkain, dito kayo guys sa Coco Mas. Ah, Coco Mas.
Number one.
Okay guys, so ito na po yung chicken biryani natin. Ay, grabe. So para bakbaka lang mamaya. Ang kuya, kumain na kasi daw kanina yung kuya sa bahay, kaya hindi na siya kakain. Alright. Okay guys, solve na kami ni Ricky guys. So biyahe na kami ulit. Okay. Andyan ang kuya sa loob, siya nang magdadrive sa amin. Alright. Uh, uh.
Sa, ano, sa meeting place.
Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. So guys, kasama natin syempre yung isa sa mga solid na katropa natin, Toto Carino Brutal. Andito po tayo ngayon guys sa thirty-ninth P X A Fishing Tournament that will be held at Inland Sea. Alright, so syempre ayan na. Kasama na yung mga members ng mga P X A, mga masters. Ayan, syempre yung chief admin natin. Shout out sa chief admin natin.
Idol Jettro T V.
Idol. Alright, <laughs> thanks idol.
Good luck, good luck.
<laughs> Okay, so ayan. So, ayan na, sikap sayid natin, yung mga tropa. Ayan. <laughs> So andun na ang mga iba pang tropa, ang dami. So dito po tayo magbe-briefing guys. Okay. Number thirteen po tayo guys sa convoy mamaya. Okay. So konti pa lang. Oh, ganon. <laughs> Oh, sunod. Yan. Oh.
Tayo po'y uh, pansamantaling uh, yumuko at manalangin. O Diyos, aming Ama sa langit, purihin ka Panginoon sa araw na ito. Binigyan mo kami ng buhay, kalakasan, at uh, sa pagkakataon na ito, Panginoon, kami po ay nagkatipon upang muli po ay magkaroon ng isang um, uh, healthy competition, Panginoon, para po sa fishing. At hindi lang po yun, para po sa fundraising sa mga
So, ang nakalagay dito ay wading is allowed at five A M onwards. Uh,
Ito na, start na po yung convoy natin. Sunod-sunod lang po tayo niyan. Okay. Yung mga sunod na. Sunod.
Okay guys, so andito na po tayo sa ating mga fishing spot. Dito po tayo na pili ngayon sa Sharks Fin. So nagsiset up po tayo. Nakalibing na po tayo ng ating mga stand. So ito na yung pang support natin. Okay guys, so nakahagis na po tayo. So ang ano namin, limang rod na may isda at saka isang hipon. Okay? Okay, so kape-kape muna tayo. Ganda ng sarap ng baon at tinapay ni Kuya. Ayan. Yung anong tawag sa may Pinas atin, yung may ganito.
Season, salsa.
Hindi, yung sa may Pinas ba? May tawag.
Kalihim. Kalihim tawag nila doon eh.
Hmm. Sa amin, anong ang tawag doon? Nakalimutan ko. Pampam!
Maganda yat.
<laughs> Ay, grabe si Ricky. Laki ng flathead ni Ricky, oh.
Aray ko.
Eh, may, may, ganyan ka, may...
Eh, ano lang.
Gamit ka lang ng pliers nun, boy.
Oh, nice na no.
I-pliers mo lang. Umano eh.
Ulit, uh, idol. Medyo dugaan po ang flathead at pumapasag-pasag.
Yan na.
Ito ay lalaban na. Okay. zero point three four five.
Uy! point three four five, guys.
three four five. Okay, picturean lang natin sir. Pahawak po.
Yan.
Uh,
So, time check natin is uh, three pa lang ng umaga. So, ang nakapost pa lang sa may group natin is tatlo pa lang yung nakahuli. Yung isa si Chris, nakahamur. Tapos si Ma'am Janet, hamur din. Tapos si Ricky, yung kanyang flathead. Okay, so mahaba-haba pa naman yung oras natin kasi nga in-adjust ngayon hanggang alas nuwebe na ng umaga. So marami tayong time mamaya sa pag-jigging dun. Eh, kaya lang lumamig. Ang ganda na kanina ng ang panahon tapos bigla lang naghangin, oh, na may kasamang ang lamig. Ayan.
Pansit Canton.
Lucky me! Ito yung mga pang-lucky namin, guys.
Pansit Canton. five o'clock ng umaga. Start na po natin ng uh, mag-casting tayo tsaka mag-jigging. So kung nakikita nyo, ito po yung uh, ano ngayon ng isang rules ng ng P X A na kapag lumusong doon, kailangan naka life jacket para for safety measures lang guys. So ito, yan. So naka life jacket tayo. Okay. Umaga na. Kasi pag-entry na ng tropa natin, no?
Nakasamba tayo, Brad.
Laking sherry. Ano, mag, mag, magpabaga na tayo?
Ay, hindi yata kasya sa ihawan.
Hindi kasya sa iyo. <laughs> Laki, oh.
<laughs> Ayan na ang ilaw natin.
Oh, ayan.
At, uh, pwede ba hindi na ako tumayo sa higaan ko? <laughs>
Meron. Baka sabihin nyo hindi ako nakaano ha. Meron akong oh, life vest ha.
Life vest.
Oh, ay, ay, andyan sa may ng
Ah, ayan.
Matik yan.
loob. Oh.
Matik, matik.
Grabe. Laki ng tiyan, eh.
Okay, zero
Kaso magaan.
Ano?
zero zero po tayo. Kay uh, Angler Boss Del.
Yeah.
zero zero.
Alright.
Yan.
Zero yan.
Alright. Grabe, magkatabi kayo doon. Si si Dato na ano, dumali din ng ganyan ah.
Kanina pa yun, umaga.
Ah. Ito ngayon-ngayon lang din.
Huh?
two, two point two point one nine five, two point one nine five.
two point one nine five. Ay, grabe. two point one nine five.
Aywa.
Ayan.
Bilis bumaba.
Kanina.
two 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 zero.
Okay guys, so ito na. Lusong na kami. Dito kami sa Shark's Fin. So, doon tayo sa kabila ng mga to. Hindi pala to mga taga P X A, mga ibang lahi to na mga nagfi-fishing palagi dito tuwing Friday. Tatlo lang pala kami ni Kuya at saka ni Ang Ricky dito magpwesto. Okay. Nang hagis. King. Bell. Okay guys, yung parti- participant natin ngayon sa thirty-nine P X A fishing tournament natin dito sa Inland is uh, nasa sixty-four po. sixty-four po yung mga nagpa, yung sumali ngayong tournament. Okay. <clears throat> So guys, sa mga gusto sumali dyan sa may P X A, so napaka-easy lang po. I-search nyo lang doon sa may F B, Philippine Extreme Anglers. Okay? At saka may konting questionnaire po tayo doon na ang sasagutin. Pagkatapos nun, pasok na agad kayo guys. Easy lang.
Ang kagandahan dito guys sa may P X A kasi ito yung mother group talaga ng lahat ng mga anglers dito sa Qatar. So mas marami kayong makilala, mas marami kayong maging kaibigan, mas maraming knowledge yung matutunan nyo, at marami silang mga ang programa guys na mga nakakatulong ba sa mga kapwa natin Pilipino. Hindi lang dito sa Qatar, kundi lalong-lalo na sa Pinas. Katulad nito, yung fishing tournament natin ngay-, ngay-, ngayon, for, for a cause din to. Para din to sa mga, ah, kababayan natin doon sa Pilipinas. May mga pinapagawang school, mga gag-, ganun ba? So, malaking bagay talaga guys. Uy! Fish on din si Idol Buchibon. Ano pre? Ay, nagpakilala na. <laughs> Pambansang isda. <laughs> So, lapis din guys. Alright. Okay, so nag palit tayo ng, ng G guys. Ito na. Redhead ang gamit natin. Redhead. Redhead! Kaya nga, nag, kanina pa nag-alpuasan sila eh. Mamaya pag, oh you know? Mam, kaya nga, mamaya pagkatap, pagka tapos ng tournament. <laughs> Ang dami dun boy oh. Titrayin natin mamaya yan. So ayan na guys yung mga huli ni Kuya at ni Ricky. So naka dapat makakuha tayo guys ng mga lapis ng mga uh, higit dalawang kilo para may tsansa na makapasok tayo. Yeah bro. Yeah, good. Ha? Ah, maybe I forgot. Ah, eh, thank you. <laughs> Hi bro. Mafi. Yeah. Fish on pa guys si Onat guys. Alright. Ha? Nakawala? Anak ng... <laughs> Okay guys, so wala, hindi hindi talaga tayo pinalad. Kasama pa natin kayo yung tropa pa rin, yung mga tropang Corniche. Yan. <laughs> Oh guys, ito. Kasi nga zero tayo, mang marites lang tayo ng mga huli nila.
Ah, nandun nakalatag na.
Ay, nakalatag na. Eh, dapat yun, nakalatag na. Ano? Ikaw daw ang champion?
Nakachamba.
Ay, grabe naman ito.
Live bait, no? Nakachamba. Live bait. Live bait na bugig.
So, ito, ito guys. Tingnan natin. Ang dami mga huli guys. Ay, grabe. Ito. Sus Maria. Buhay na buhay pa guys. Ito yung mga oh. Ilang, ki ilang kilo to pre? Ha? nine point seven five guys. Ito nine point seven five ito.
Hindi na, hindi ko alam.
O, mga, siguro mga anim din siguro. Mga lima. Ano? Ay, grabe guys. Jesus. Champion.
nine point seven five.
Ito grabe.
Ah, hindi ikaw nakahuli.
<laughs> Nang marites na lang tayo. <laughs> Hanggang marites na lang tayo nito.
Kala ko ikaw na eh.
Asan yung ang subaite?
Super eighty pa.
Asan yung subaite? Oo. Dito guys.
Super eighty.
Sus, katagal oh. First time na nakahuli na dito. Oh. Ilang taon no? Ilang taon naka ano dito? Oh.
Buhay po.
Anong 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 pain mo idol?
Cuttlefish.
Cuttlefish?
Ah, cuttlefish naman. Oo.
Katagal ang bago may kumagat dito, no?
Mas, kaya nga, umaga, alas otso na yung kumagat sa akin.
Hindi, ang subaite ba?
Ah, oo nga.
Dito, katagalan, oo.
Di, bihir, bihirang-bihira sa mga.
Ala, ayaw, ayaw mo magpakita.
Ayaw pa mag, ayaw, ayaw, ayaw pa guys magpakita ang subaite.
Ayaw magpakita, ayaw magpakita.
Oh.
Oo.
Ay, buhay pa oh.
Ay, oo, buhay pa.
Ay, buhay pa. Ayo.
Oo.
Tapos last minute ko na ito nakuha, mga fifteen minutes before the time, diyan ko lang nakuha sa gilid. Biglang kumagat.
Oo, oo nga, kita mo nga naman.
Diyan, as in talagang diyan lang sa gilid.
Ay, ayan na guys. Ito yung subaite na sinasabi guys.
Yan, so, ah, parang siya, siya.
Parang siyaham lang talaga yung mukha niya.
Pero maliit pa yan, humahaba pa yan.
Pero mahaba.
Mahaba, tapos uh, yung ano,
Oo, pahaba lang siya.
Patuloy sa nguso.
Oo.
nguso niya iba.
Oo, patulis yung inang ng uso niya.
Yan ang kaiba. At walang, at walang itim din sa gilid.
Oo.
Yan, yan yung nguso niya.
Yan, ganyan yung ang subaite.
Yan, yan ang subaite. Yan ang itsura ng subaite. Huwag mo siya mo yung...
Kailangan ng buksan para ano, ano.
Angat mo nga to!
Ah, ito yung ganito na pala para hindi.
Ay, grabe.
Ito. Ah, dalawa.
Oh.
Ah, yun din, yun din. Yeah, ito pala. Ito pala. Dito, ala, dito tayo magpipicture.
Tayo.
Kaya para hindi na Tama, tama. Yan ang lagay ni mamaya.
Mm.
Buhay pa.
Ay, yung katabi ng ano eh.
Nabuhayan.
Nagdo-drone, nag-drone-drone pa sila, no?
Karabo eh. Nabuhayan eh.
Eh, siyempre, ganyan. <laughs>
Ang bihira. Mag, mag, mag-asawa yo.
Uh, Tingnan mo.
Yung isa. Babayan, babayan.
Kay Ate Janet.
Pero may naka-profile picture. Meron pa yung reels. Meron pa yung TikTok.
Yeah.
May I G pa. Ay, itag niyo ako sa picture ha.
Okay guys, so nagligpit na po kami. Wala rin kami na dagdag pa. So lahat ng mga member ng mga P X A ng mga participants kanina umuwi na rin. Pero dadaan muna kami dun sa may dead spot kung saan nakakuha sila ng mga bangus kanina. Baka, baka makachamba rin tayo guys. Daan lang tayo dun. Tapos kung wala, uwi. Kung meron, try muna. Right. Oh, yan natin. Okay guys, so punta punta muna tayo dun. Dead spot. Okay, tignan natin. Kaya kung marinig mo kanina yung pinagbukasan nila, grabe, parang ano eh. Ha! Grabe to, napakalaki to. O sige, magano muna kami dito ah. Oo, oh, pyra. Paano kayo makakahuli eh? Puta, upo lang kayo ng upo dyan. <laughs>
Lulusong ba kayo rin eh?
Okay guys, so wala talaga rin dito. Wala nang nakalutang na mga bangus. Kaninang umaga lang daw. So andun, andun din yung mga tropa sila ni Archie at saka sila ni B-Boy, ni Mike.
Rin.
So wala.
Saan?
So hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw na to.
Madami ang bangus kanina, ano?
So napaka-successful guys ng ating uh, thirty-ninth P X A fishing tournament dito sa Inland Sea. So congrats pala sa nag-champion sa kay Idol Efren Magbu. Yun, tropa din natin yan. Kaya tsaka si Ma'am Janet, nakasingit din si Ma'am Janet. At saka si hmm?
eight thirty na lang kumagat, no? Tang uh, swerte pa siya.
Nunito, yun ang mga nakahuli ng hamor eh.
Ah, sino na ito ba na may kagat din ba?
Oo.
Medyo maliit na.
Yun, pagkatapos yung mga iba, sila ni Kuya, sila ni Ricky naka lapis. Tayo guys, naku po, kahit isang strike wala. <laughs> Okay lang. So bawi na bawi lang tayo guys sa sunod. Okay? So I hope na magkita-kita ulit tayo guys sa ating mga susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. And don't forget, spread love, always be happy, and kaya nga, enjoy fishing.
Malayo yung kantil dito. Oo, oh, malayo yun. Nakikita mo yung itim na yun eh. Parang dito lang yata tayo.